Paano nga ba natin malalaman kung nagmamatured na ang pag-iisip ng isang tao? Malalaman natin kung nagmamatured na talaga tayo if you stop posting in social media kung ano yung nangyayari sa buhay mo everyday. For example, malungkot ka, masaya, or anumang emotions na meron ka ngayon, hindi mo na talaga ito i-post sa social media. Kung baga, mas gugustuhin mo na lang sarilinin ito. For example, masaya ka kasama yung mga kaibigan mo, hindi mo na kailangang ipangalandakan pa dyan sa social media kung ano yung pangyayari sa buhay mo ngayon. Kung malungkot ka, sarilinin mo na lang. Hindi naman masama na mag-share sa ibang tao kung anong emotions meron ka ngayon. Pero if you stop posting in social media, dahil alam naman natin na hindi talaga nakakatulong kung magpo-post ka sa social media, lalong-lalo na kung ang emotion mo is malungkot ka, may problema ka, huwag mong gawin yon, huwag mong i-post sa social media dahil hindi naman natin alam kung ano yung mga opinion sa mga taong nakabasa doon. Kumbaga, marunong ka nang mag-control sa sarili mo, marunong ka nang magdala kung anong problema meron ka. Kung masaya ka, marunong ka nang magdala, i-enjoy yung moment kasama yung mga kaibigan mo na hindi mo na kailangan pang ipagmalaki pa sa iba na ganun yung pangyayari sa buhay mo ngayon.